Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ako po si Jackie, isang OFW land-based na kasalukuyang nagtatrabaho ngayon dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Sasagutin ko ang mga tanong ng ating mga kababayan na nag-comment sa previous ko na video. Ito yung tanong ni AK47 Boy. Shout out sa iyo, kabayan. Ilang months nyo po iniintay yung ayuda? Maraming salamat po. Nag-comment siya sa previous ko na video about sa pagkuha ko ng OWWA Financial Assistance. So, ang sagot ko sa iyo, kabayan, 2 to 3 months. Pagkapasa ko ng mga requirements ko sa Bacoor, sa SM Bacoor, may OWWA dyan sa loob, pinasa ko kay sir lahat at pinacheck ko sa kanya kung okay na ba yung mga requirements ko. At chinek niya, may binago lang ako ng konti, may sinabi lang siya na kailangan kong dagdagan, kailangan kong baguhin. At sinabi ni sir na mag-antay ka, ma'am, ng 2 to 3 months bago mo makuha ang cheque mo or bago mag-text sa'yo ang staff ng OWWA para kunin mo na yung cheque mo. So yan ang experience ko, kabayan, sa pagkuha ko ng aking OWWA Financial Assistance na 20,000 pesos. Hindi mo siya agad-agad makuha dahil kailangan pang i-approve yung mga requirements mo, kailangan pa nilang i-check, i-approve. Kailangan mo pang antayin ng ilang buwan bago mo makuha ang cheque, bago mag-text sa'yo ang staff ng OWWA. So, yan ang experience ko, kabayan, sa pagkuha ko ng aking financial assistance sa OWWA. Sana satisfied ka sa sagot ko sa comment mo at may natutunan ka, may nakuha kang idea at nakatulong ako sa iyo. Maraming salamat sa inyong suporta at sa pag-comment. Next, proceed ako sa comment ni Christina Cabaluna. Shout out sa iyo, kabayan. Ask ko, ma'am, kahit anong bangko po ba may e-wallet dito sa Bahrain para ma-send ang GCash, ma'am? Sa experience ko, kabayan, dalawang remittance dyan sa Bahrain ang pinadalhan ko ng pera. Nung una ko kasing experience na nagpadala ako ng pera, hinatid ako ng amo ko doon sa isang remittance at doon ako nagpadala sa aking GCash at pumasok naman siya, pumasok naman yung pera sa GCash ko. Tapos, ang sumunod, pagkasunod ko na sahod, nagpadala na ako sa Lulu International. Diyan talaga ako laging nagpapadala, kabayan, hanggang sa nakauwi ako ng Pilipinas. Kaya nga marami akong natanggap na gift sa Lulu International dahil lagi akong nagpapadala ng pera sa kanila. So try mo, kabayan, na pumunta sa mga remittance dyan sa Bahrain at itanong mo na lang para makasiguro ka na mapadalhan mo yung GCash mo. So dapat, pag magpadala ka ng pera, magtanong ka muna sa teller.
Kung pwede mo bang mapadalhan yung GCash number mo at kung ano yung mga requirements, ano yung kailangan mong ipasa sa kanila para makapag-send ka ng pera sa GCash mo. So, kailangan, kabayan, pumunta ka sa mga remittance dyan sa Bahrain. At itanong mo sa teller. Mababait naman yung teller dyan, kabayan. Ako kasi, nung nasa Bahrain ako, sa Lulu talaga ako nagpapadala. Lulu International. Sa remittance ng Lulu. Doon ako laging nagpapadala, kabayan. Tuwing sahod ko, pumupunta ako sa Carrefour at sinisend ko yung pera ko sa Lulu International. Yun lang yung experience ko, kabayan. Nung nasa Bahrain ako, nakapag-send din ako ng pera sa aking GCash. At lagi ako nagpapadala sa Lulu International. So, thank you sa comment mo, kabayan. Sana nakatulong ako sa iyo, nakakuha ka ng idea, na satisfied ka sa explanation ko, sasagot ko sa tanong mo. Maraming salamat sa iyong suporta at sa pag-comment. So next, proceed naman ako sa comment ni Jason Agasa. Shout out sa iyo, kabayan. Nag-comment siya about naman sa OWWA Financial Assistance. So ito yung comment ni kabayan, distress ka nga, mas lalo ka pang ma-stress. Yes, kabayan. Distress OFW ka, umuwi ka ng Pilipinas, nawalan ka ng trabaho, naka-experience ka ng hindi maganda sa amo mo, umuwi ka ng Pilipinas na hindi tapos ang kontrata mo, at marami kang pinagdaanan, nagka-problema ka sa iyong employer, kaya umuwi ka ng Pilipinas at naging distress ka. So, sa madaling salita, nabigyan ka ng referral at kailangan mong iproseso ang pagkuha mo ng financial assistance sa OWWA dahil may mga financial sila na ibibigay sa lahat ng mga distress OFW. Ang problema lang, ang nakakapagdagdag ng stress sa atin ay yung pagkuha ng mga requirements. Dahil hindi lang isa ang kailangan mong ipasa na requirements sa pagkuha mo ng financial assistance. Napakadami. Kailangan mo pang magpicture sa business mo, kailangan mo pang isama yung kagawad sa barangay nyo at magpa-picture kayong dalawa at ipasa mo sa OWWA. Yun din ang ginawa ko, kabayan. Napaka-stress talaga, kabayan. Sa pagkuha mo pa lang ng requirements, mahirap na siya. Kasi kailangan mong makiusap sa barangay tanod. Barangay tanod ang kailangan mong isama sa pagpicture at ipasa mo yun sa OWWA. So, makiusap ka sa barangay tanod, sa iyong barangay, sa inyong lugar, na magpa-picture kayong dalawa sa iyong negosyo, sa iyong tindahan, kung ano man yung tindahan mo, sari-sari store, bakery, kung May ano ka, may gulayan ka, or gusto mong magtayo ng barbecuehan or mga banana cue, yung tindahan mo, ganun ang negosyo mo na itatayo mo. So, kailangan mong magpa-picture kasama ng barangay tanod. So, yun ang na-experience ko din, kabayan. Mahirap talaga ang pag-comply sa mga requirements dahil kailangan mong magpa-picture sa barangay tanod, kailangan mong gumawa ng sketch kung saan banda ang negosyo mo, at marami pang iba. Kailangan mo pang gumawa ng business plan. So, maglalagay ka pa doon ng mga ingredients. Kung halimbawa bakery ang negosyo mo, kailangan mo ilagay ang mga ingredients, tapos itutotal mo pa yon lahat. At kailangan mo pang ipasa yon sa OWWA. So, napaka-stress talaga ang pag-comply sa lahat ng mga requirements bago mo makuha ang 20,000 pesos. Bukod pa doon, kailangan mo pang mag-antay ng ilang buwan. Sa akin, 2 to 3 months talaga ang inantay ko bago nag-text yung staff ng OWWA na kailangan mo nang kunin ang cheque sa ganitong petsa, pumunta ka dito sa Calamba, Laguna. So another pamasahe na naman. Nung pagpasa ko ng requirements sa Bacoor ko lang siya ipasa. Nung pagpasa ko ng requirements sa SM Bacoor ko lang siya ipinasa. Pina-check ko kay sir, may OWWA kasi dyan sa loob ng SM Bacoor. Kasi napakalayo ng Laguna. Mahal yung pamasahe, pagod ka pa, at babalik ka pa pagkuha mo ng cheque. So, ang gastos mo, kailangan din may ano ka, may allowance ka din kasi kailangan mong mamasahe, kailangan mong gumastos sa pagpasa ng mga requirements mo, kailangan mong magpa-photocopy, kailangan mong magpa-print. Ang dami mong kailangan asikasuhin at kailangan mo ng pera para magawa mo yun lahat. Sa pamasahe pa lang, malaki na yung magagastos natin sa pagpunta natin sa OWWA, sa opisina nila. So sa akin, napakalayo, Cavite to Laguna. Malaki din yung nagastos ko sa pamasahe. So, pagkatapos ng 2 buwan mahigit, nag-text na sa akin yung staff ng OWWA na kailangan ko nang kunin yung cheque sa opisina sa Calamba, Laguna. So, pumunta na naman ako doon at kinuha ko yung cheque. So, yun ang experience ko. Stress talaga sa pagkuha <laughs> ng financial assistance galing sa OWWA.
So, thank you sa comment mo, kabayan. So, next naman, proceed ako sa comment ni Queen. Hi sis, andyan ka pa ba sa Bahrain hanggang ngayon? So, ang sagot ko sa iyo, kabayan, matagal na akong wala sa Bahrain dahil nagka-problema ako sa aking employer, umuwi ako, naging in distress OFW ako, kabayan, hindi ko natapos yung kontrata ko at umuwi ako ng Pilipinas. Umuwi ako ng Pilipinas, kabayan, matagal na akong hindi nagtatrabaho sa Bahrain. Andito na ako ngayon sa Riyadh. So, thank you sa comment mo, kabayan. So, next na tanong, sasagutin ko yung tanong ni Honey. Shout out sa iyo, kabayan. Nag-comment siya sa previous ko na video, ang mga requirements sa pagkuha ng financial assistance sa OWWA. Ito yung tanong niya. Hello po ate, paano po pag walang copy ng OEC? Pwede po kaya? Sa experience ko, kabayan, kailangan mong ipasa ang lahat ng requirements. Dapat kumpleto ang lahat ng requirements. Kung ano ang nakalagay sa ibibigay nila na list of requirements, kapag nag-report ka sa opisina ng OWWA, bibigyan ka nila ng list of requirements at sasabihan ka nila na kailangan mong umattend ng Zoom meeting. Kailangan mong gawin ang lahat ng sinabi ng staff ng OWWA para ma-approve ka at makatanggap ka, qualified kang makatanggap ng 20,000 pesos kung isa kang distress OFW. Kailangan gawan mo ng paraan para maipasa sa kanila ang lahat ng mga requirements. I-check kasi nila isa-isa yan, kabayan. Pagkapasa mo ng mga requirements mo, i-check isa-isa ni sir sa staff ng OWWA. I-check niya isa-isa kung kumpleto ang lahat ng mga requirements na ipinasa mo sa kanila. Kung may kulang ka na requirements, may posibilidad na hindi nila i-approve yung kabayan kasi kulang ang requirements mo. Dapat kumpleto ka ng mga requirements na ipapasa sa staff ng OWWA. Yun ang ginawa ko, kabayan. Yung mga requirements ko, kinumpleto ko muna lahat yon. Nagpa-picture muna ako kasama ang barangay tanod, gumawa muna ako ng sketch kung saan yung business ko, kung saan yung bahay ko, at gumawa ako ng business plan, at marami pang iba kung ano yung mga requirements na nakasulat sa list of requirements na ibibigay sa atin sa staff ng OWWA, yun dapat ang ipapasa natin. Kumpleto dapat, kabayan. Hindi kasi pwede sa kanila yung kulang. Sasabihan kanila na gawan mo ng paraan para makapag-provide ka ng mga requirements na ito. Sasabihin sa staff ng OWWA sa'yo, kabayan. Sasabihan ka ng staff ng OWWA. So, kailangan ang ipasa mo ng mga requirements sa kanila, kumpleto talaga lahat. I-check nila yon isa-isa, kabayan. At pag kulang, hindi nila yon i-approve, kabayan, or hindi nila tatanggapin. So, dapat kumpleto ang ipapasa mo na requirements para may chance ka, may posibilidad na ma-approve ang iyong mga requirements, ma-approve at makakuha ka ng 20,000 pesos. Yun lang, kabayan, ang sagot ko sa tanong mo, ang advice ko sa comment mo, kabayan. Sana nakatulong ako sa iyo, nakakuha ka ng idea, na-satisfied ka sa sagot ko.
Hi guys, kusog jud kayong ulan dire sa Riyadh, guys. Og nag-ulan pod og ice. Ipakita na ko sa inyo guys ang ice. Kusoga kay sa ulan dire, guys. Oh, grabe ang baha sa gawas sa akong kwarto. Sobrang lakas ng ulan ngayon. Pumasok na yung tubig sa kwarto ko, guys. At pati yung ice, pumasok na sa kwarto ko. Nag-ulan og ice. Wala, dagko kayong ice. Nag-ulan og ice sa Riyadh. Oh, dagko kayong ice. Oh, nay ice. Nag-ulan og ice. Oh, nanunod na guys ang ice sa ako ang kwarto. Araw, nanunod na.
At kung nagustuhan nyo ang mga topic na sinishare ko sa inyo sa aking experience sa pag-a-apply ko bilang isang OFW land-based at sa pagkuha ko ng financial assistance sa OWWA, sa aking paglo-loan sa PGH, sa mga experience ko na sinishare ko sa inyo, pakipress ang like. Mag-comment na rin kayo kung may mga tanong pa kayo sa mga topic na in-explain ko sa inyo, sinishare ko sa inyo. At huwag kalimutang i-share para makatulong ako sa iba. At pakipindot ang subscribe. At huwag kalimutang pindutin ang notification bell para ma-update ka sa mga video na i-upload ko. Maraming salamat sa inyong suporta at panonood, sa inyong pag-subscribe sa aking munting tahanan, at maraming salamat sa inyong pag-comment. Thank you for watching and God bless ating lahat.